Guys, nandito kami sa ano, ngayon sa may farm. Sa Leo's Farm. Kasi nagpapa-harvest ng niyog. Ito guys, yung ano, yung nagbubuno ay binabalatan yung ano, niyog. Ang bilis oh. Yan. Kayang-kaya 5,000 sa isang araw nito. Pero ingat, konting ingat lang talaga guys, kasi pag sumablay ka nito talagang dediretso yan sa may kilikili mo yung kuan, yung talim niyan. Yan oh. Ang bilis. Tsaka ang bili nito sa ano ay bawat piraso ang bili nila nito, 5 piso yata isa. Isang piraso. Hindi ka na kailangan pang magbibiyak pa ng niyog o bibilad mo pa. Ito diretso na. Di ba? Okay na yan yung kuan. Bibenta mo na lang ng piraso. Pira-piraso na lang. Saka ito yung mga kuan, yung umaakyat ng niyog. Ito naman yung pamangkin ko, nangunguha ng patay na kahoy ng dahon ng ano, niyog. Ito yung panggatong. Panggatong sa sinaing. Ang dami niyan. Yan o, busy-busy. Tsaka ano na yan, ready, ready to kuan na yan. Para pangsaing na. Patay na yan eh. Tuyo, tuyo na yung dahon ng kuan, dahon ng niyog na yan. Ang mahal kaya bumili ka ng kuan ngayon, mga uling. Di ba? Ay, ko ilang libo itong kuan na to, itong niyog na to. Medyo marami-rami dito.